Mga idol, magandang araw po sa ating lahat mga idol. Yun, mag-vlog naman kami ngayon mga idol. Yan ang kasama ko po si Idol Kindi kasi si Cyrus naglaro, hindi nakasama.
Mga idol.
Mga idol, ito po ang aming gamit.
Ilagay na natin mga idol.
Kawil siya kapamain.
Lagay na po natin.
Oh. Pamain mga idol. Buog. One, tunga-tunga. <laughs> Mga idol. Mga idol, dito po kami mga wil mga idol. Yan, dito lang po ang aming pan lalagyan. Kaya po po. Yan, di po makahuli. Mga idol.
Yun na lang ko mga idol. Na, yun na.
Yan, pamain po tayo mga idol.
Yun, simula na mga idol, mangawil. Simula na.
Mga idol. Idol, uwi na po tayo mga idol. Idol,
Ah!
kinain sa'yo Ken? Laki hindi.
Ah, kakaarya, kakaarya lang mga idol. Kakaarya lang.
Grabe si Kindi, huli agad.
Laka!
Dangan.
Nakuyaw ba yan na? Ano Ken, kaya mo magtanggal Ken? Ano pa? Ay. Hawakan mo dyan Ken. Diyan. Tama, ganyanin mo para hindi matagal.
Okay. Gabit ako idol ah.
Ano no? Ganyanin mo para hindi ma... Ay, mm. Okay. Ah.
Karya pamain mga idol.
Sa akin.
Ah, may pangbinta na po mga idol. Lang.
Mga idol, kinain mga idol. Yan. Yan na. Ito eh. Wala, sabot. Uy. Yun mga idol. Uy, ulpot. Oh, ulpot mga idol. Oh. Oh. Yan. Ulpot mga idol, dalawan na. Oh, may pambinta na, makapera na tayo. Ano, may pambao na tayo. Grabe ka man, Ken. Mag-arya ka dito. I-arya mo dito. Okay, yan mga idol. Okay, mga isda mga idol.
Kadami.
Okay. Yan mga isda. Okay, kinain sa iyo, Ken. Sangit, Ken. Uy, kuha, Ken.
Ayun.
Lah, kinain sa kanya, Ken.
Grabe talaga si Idol Candy ay.
Ah, grabe si Ken di ay. Ah, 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 kuha pa mga idol. Uy, di, di, dito.
Sabayan.
Lah, isda oh. May isda dun. Lah, lah. Lah, isda yo.
Ayun.
Lah. <laughs> May isda dun.
Uy, ila, ila, la.
Lah ka. Talon.
Nilayat!
Okay, binuang ni. Ah, sabod. Yun, idol, luli, oh. Uy, may tinik naman, mga idol. Oh. Ano yan, nagkon?
Oh, ano yun?
Nilayat.
Mamsa siguro yun, Mark.
Baka magkain lang yun.
Ah, grabe talaga mga
May isda dun, mga idol. Sige, bilisan nyo, bilisan nyo. Magka, baka magkain yun, magkain.
Grabe talaga si Idol Candy ay. Saka si Idol Ken Mark. Kaapat agad.
Dito ako, ako magkuhan.
Saan tapakan mo?
Sige, Mark.
Napakan, mga idol.
Ikaw magtanggal din.
Tanggal. Yan, apat na mga idol.
Mm, ta.
Ayan, apat na.
Okay, dalawang kakalo.
Piraso.
Pira-pira na mga idol.
Dalawang ano.
Dalawa ang may tare.
May tinik yan, mga idol. Delikado yan pag maka makatundok, mga idol. Pag makatama. Diyan kanina, mga idol, may may nagtalon.
Layat.
Ano kaya yung isda na yun? Ah, meron naman, no? Ay, bato pala.
Laki siguro yun, Idol Kinmark.
Ha?
Malaki yun.
Dami pang kumain.
No, dito yun nag ano, nilukso.
Hmm, talon.
Nilayat.
Ay, grabe talaga yung mga anak.
Yung mga idol, agyan natin doon mga idol.
Yun dun, yung target ni Idol Kinmark ah.
Baka meron dyan.
Magkain niya, mang. Mark, magkain yan.
Tapon meron. Bantay-bantay lang ta. Yung mga idol. Yun, kinain mga idol. Yun. Lah. Uy. Ah. Natanggal. Lah.
Tanggal, mga idol. Ito, sayang.
Ito, may pamain pa. Ito, binuang nang na.
Kinain, Mark. Na.
Guba ang paon.
Ay, mga idol, wala pa.
Antay-antay lang.
Ano naman tayo mga idol. Kaya nga ito eh. Mga idol, wala pa man. Lah, kinain mga idol. Lah, baka maon ni siguro ang katong nilayat.
Siguro. Hmm, katok.
Ah, uy, kuha.
Kato, mao na siguro, Mark. Yan siguro.
Gamay.
Nakagamay.
Na.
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 Pa pan, patlakan.
Patlakan.
Iyan lang na ibaon.
Hmm.
Huwag, mabinta to.
Halin pa yan, mahalin.
Mga idol, wala pa mga idol.
Diyan, antay-antay lang si Idol Kindi.
Mga idol. Yan, kain naman tayo mga idol.
Hmm, pain na, pain.
Grabe, dami ang pamain namin mga idol. Hindi basta-basta maubos.
Ito yung nahuli na Idol Kinmark, oh. Yan.
Sa'yo, Ken, wala pa?
Yun yung pamain, oh. Gandang pamain. Ulo yung pain mo, Mark.
Wala pa mga idol. Wala.
So, okay.
Dah.
Ah. Kuha mga idol.
Munti ka na makuha si Idol Kindi, ah.
Ano ken? Ako maghila. Ako la. Tarang mga idol. Okay. One. Bila, dalagang bukid.
Lah, bilason.
Mga idol, bilason. Ta, kuha ta. Grabe mga idol.
Mingaw. Dalagang bukid.
Grabe talaga sa Idol Kindi ay. Pangmahaling isda talagang kamay ni Idol Kindi.
Ako na magtanggal, Kin.
Dami na.
Kaya, kaya, kaya tanggalin.
Dili.
Sa'yo, Mark.
Dami ng huli natin.
Ano? Grabe yung tama, mga idol.
Hawakan mo, Ken. Ito dito niya. Ah, huwag mo apakan, huwag mo apakan, Ari. Huwag mo apakan. Kamay mo lang, ganyan, ganyan. Ganyan.
Mga idol, may pusit.
Hmm?
May pusit.
May pusit?
La, may pusit.
May pusit na.
May pusit naman doon, may pusit. Pusit, may pusit.
Mayroon kuya.
Na. La. Na, la.
May pusit, may pusit.
La. May pusit mga idol. La. Buhay ano ya?
Gibuhian.
Naa.
Yan, la. Buhay ano yan na? Guba ang o.
Lah.
Tingin to kumain, Mark.
Na. Guba.
Allah.
Yan. May pusit.
Ay, mga kaidol, si Kindi na sila huli niya kanina mga kaidol. Tanggal na, tanggal na.
Kita po mas malayo, Mark. Kita po lang mas malayo. Tapos malayo. Yun.
Ngani kedakon ah.
Pusit siguro yun.
Ngani kedakon na pusit.
Bumalik ang pusit, Mark.
Ay, ngani kedakon.
Kita mo, kita.
Hmm, dara.
Lah.
Kurang ini anak. Tuwa di saranggat. Yun, lah.
Patayo man.
Yun. Ngani nasad.
Kain. Kumain, no?
Yun, lah. Uh, mga idol, pusit. Yun.
Dandahan, Mark, dandahan para hindi maka mag-alis.
Yun, sangito na lang ne.
Ayaw.
Sige.
Sige.
Yo, yo, pira lang, pira, pira.
Tara lang. Ah, lah. Ah.
Ikaw, pusit.
Di ang pusit ay.
Pahawak to, Mark.
Na. Pusit. Yun. Gibuy aniya. Na.
Binisawa naman. Grabe matrilo na itong pusit, Mark, ah.
Nasabot noon. Nasabot.
Nasabit na.
<laughs>
Sayang.
Mga idol, oh.
Tanggal. Eh, tanggal.
Awa ang on, nadugmok.
Na. Okay.
Na.
Tingin daw, Mark.
Eh, Mark, di, parang di deposit, Mark. Nadurog yung ano, nadurog. Yung
Angaw ba?
Blacken daw.
Napirting na oya.
dugmo ko.
Laking isda to, ah. Dugmok, kinuha yung mata, Mark.
Oy, ang utak ang kinuha. Utak ug mata. Abaka ang nagkaon siguro ingato ba way mata ma di ka ani ang mata para makamata lang siya.
Sabar na.
Mga idol, arya po tayo.
Aarayan na naman ka mga idol.
Lah!
Entah. Na, saranggatan.
Lah, nasaranggat na.
<laughs> Nasaranggatan.
Karanggat na.
Mark, ipain
Nasaranggatan yung kana.
Wala, ipain natin, no.
mo to, Mark.
Yan, hinila mga idol, hinila. Pain.
Palitan mo, palitan ng pamain.
Oh, ito ang pamain mo, yan. Huwag makatakas yan. Idol. Ah. Pero idol. Yan. Layuin natin mga idol para makahuli tayo ng malaki. Para makabenta tayo.
Kung kainin yan.
Kainin ng ano ng ng
Tinawa, iinga ni ampay.
Kainin.
kamang-kamang amang amang.
<laughs>
Painga ni ampay sa isda na mag-inga ingana.
Oh, yung buhay na buhay talaga.
Ano ni largo rod.
Na, makaming ano amang amang.
Yan na naway.
<laughs>
Okay, area.
Yan.
Okay, kalayo.
Ano iya?
Okay. Layo. Sa unahan, no?
Yun, meron namang ika nagpipagtalunan.
Lah. Ano ito ang nilayat?
Na, kuha siguro to. Doon sa unahan. Malaki siguro yun.
Mga idol. Mga idol, kinain mga idol. Lah.
Tah, di nagtagal.
Ang hantad mga idol, kinain.
Yung buhay na pabay, no? Buhay.
Ah, mga idol.
Kato. Kato.
Ah, gat.
Ah. Ah. Okay.
Lungin na.
Huwag na lang. Ako na lang.
Si Kuya mo lang, Kin. Kaya yan, Kin. Sanay yan si Kin Mark sa mga ganyang malalaking isda.
Ki.
Um.
Ki. Ki, ki, tunog yung kawila.
Ah. Ah. Okay. Unsa na nagpuwa? Puwa ako lang. Lah. Okay. Yung idol. Uy. Uy.
Ki.
Ah!
Woo!
Jackpot.
Ayun, mga idol.
Lah, amo.
Woo!
Lah.
Ki. Laki.
Baka mausiguro niya ang nadito, no?
Laki oh.
Mon.
Hmm, yung nagtalo siguro.
Layat.
Ki. Uy.
Kik bigat.
Huwag ka mag-kisi-kisi. Yan.
Ki, laki. Grabe. Hindi ba idol?
Hmm?
Mark, ba, ma, ma, mabintay yan buhay? Hindi.
Oh, mab hindi.
Hindi. Patay natin yan.
Hmm. Okay, magkisi-kisi yan.
Patay, patay.
Ah.
Eh, grabe mga idol. Oh. Mga gat. Okay, sobrang laki. Mga four kilos. Eh, hindi na matanggal. Hmm, tanggal mga idol.
Ayun.
Lah. Lah.
Mga idol. Oh. Oh. Ah. Yan.
Sa Mark, pati Mark, pati Mark.
Ah, sobrang laki.
Oh, wow. Agay anasod ang akong dire.
Okay.
<laughs>
Ah, grabe, parang mga gat ang kanya hasang.
Sige, lagyan na ng pabaan yung kawil niya, Mark.
Yan.
Ano ka, idol? Dami pang kumain.
Kabigat.
Hmm?
Bukat kaya.
Wala. Ah, grabe ang pato mga idol. Ah.
Lah.
Sana makahuli pa tayo yung maliit. Para ihantan natin.
Ang kaya ka.
Ariyan na tayo mga idol. Sana makahuli pa tayo yung malaki. Para may pangbinta tayo yung laking bin.
Tah. Wala pa mga idol. Lah.
Iyon, kinain ni Kinros.
Tak, kuha Ken.
Oh.
Ah, grabe si Candy ay. Huh.
Kaya isda to.
Ano yan, Ken? Ano kaya yan?
Ano yun?
Bilisan mo, Ken.
Ay,
Kanuping.
Ah, kanuping.
kanuping.
Iyon.
Tatag, sige mga ano, pa. Kain, kain.
Talsik yung pumain.
Kumain.
Yan.
Lapitan natin mga idol.
Dito natin si Idol Kinde.
Ken, ako magtanggal, Ken. Hindi ganyan, Ken. Ganyan ka magtanggal. Tanggal, ganyan ka. Ganyan na, ah. Hmm, tanggal agad.
<laughs> Grabe. Ang si kamang-kamang.
Ganyan.
Ay.
Kumain na. Kunti na lang kumain.
Jud ko nakakuha kamang-kamang.
Patay na lang. Tay.
Di makakuan sa mga idol. Buhay. Yan, patay na lang. Dami sa naman idol. Oh. four kilos, mga tatlong kilo mga tat tatlo, apat.
Pat.
Apat na kilo.
Tan, ano yun?
Patro kilo ang tiger.
Ano yun? Pa, ayusin mo pa. Na. Bad.
Mga idol.
Oh, grabe mga idol. Ang daming bangka doon.
Ari na naman.
Nag-unsa kaya na.
Naglaot.
Wala, Mark.
Naman.
Eh, antay-antay lang.
O mga idol. Hintay lang po tayo.
Mga idol, kinain mga idol.
Da!
Katok.
Ah, naunahan pa si Idol Kinmark kay Kindi ah.
Ah.
Ayun, kinainan din kay Kinmark.
Natanggal.
Kabayan.
Ih, lakas kan.
Tanggal mga idol.
Tanggal kay Kinmark.
Pero may pamain pa to.
Da, ano yung mga idol?
Nakikin.
Taka, dali.
Ayun mga ka-idol oh.
Ang daangan.
Ayan.
La.
Wala, Mark. Nakabitaw sa'yo, nakabitaw?
Ano?
Nakabitaw sa'yo, you know.
La. Ta, grabe. Ano ken ako magtanggal? Ano idol, ako magtanggal mga idol.
Nakabitaw kay Idol King Mark, bitaw.
Tama ken mo.
Wait lang, wait lang.
Dandahan na, may tinik yan.
Apa ken mo? Ken.
Yun. Yan, apakan, mga idol, dahil may tinik yan, mga idol.
Oh.
May tare.
Ah.
Oh, <laughs> oh, na, hindi ka na.
Muntik ka na, mama. Hmm. Muntik ka na, mama.
Ano?
Hmm. Oh, yeah.
La. Mga idol. Oh.
Wait lang.
Oh. Uy. Pulpot pala mo idol.
Kaya pala nagsabod.
Anak ng lubak.
Ang nang luba daw.
Yan.
Ano?
Yun, ang huli natin mga idol is what? One kabuok. Napok.
Sampo.
Mm, sampo.
Ang dami ng huli. Mga ka-idol, nilagyan na namin sa buhanginan kay ibinta namin ito ng sariwa. Hindi man ito mabinta sa buhay-buhay.
Wala kay Idol Kin. Yan, area pa lang, mga idol. Diyan ka nag-area, Mark. Malayo talaga pa pag mag maganda. Malayo. Yun.
Idol, kinain mo idol. Oh. Uh. Ah. Ah.
Dah.
Lah, uy.
Yun, sa bayan.
Yung mga idol.
Talag pula.
Woo! Yung mga idol, dalagang bukid. Yung mga idol, uwi na tayo. Kasi ma maabutan pa tayo ng hapon.
Mabutan pa tayo ng dilim mga idol.
Uwi tayo.
Eh bahala.
O sige.
Balik.
Eh bahala kayo kung anong desisyon nyo. Kami, ah, taga pa lang kami, taga video.
Balik lang tayo kung kan. Ah,
At magbinta pa tayo, Mark.
Binta pa, tapos maglakad pa papunta doon sa kami idol. Dito kami sa likod ng sila. Maglakad pa papunta doon sa harap ng kami idol, sila namin.
yung idol, oh, malaking mama. Hugasin pa to.
Pasok po sa balde. Doon na hugasan sa timbang na. Yun, dandahan, Mark.
Ito ako yun, idol. Yan, ah, ah, bagong huli mga idol, ah. Oh, sariwa ito rin, ah.
Sariwang sariwa yan. Siguro kung maaga pa tayo siguro, Mark.
Na.
Ito, puno siguro itong balde na to.
Sobra.
Ano, delikado mga idol. Eh Mark, tingnan Mark. Taas mo. Yung delikado.
Tunga-tunga lang ang balde, no.
Hmm.
Ang kuha na to.
Eh, mga idol, hinugasan na ni Idol Kin Mark.
Sige, sige lang.
Ay, malapit to.
Taas mo yung malaki, Mark. Yung malaki, taas mo yung malaki. Yung malaki yung tiger.
Sada.
Yan.
Gasin natin muna. Ah. Kita ko kaya mga idol.
Yan. Kaya mga idol. Yan, magligpit na tayo ng kawil. Hinugasan mga idol, hinugasan.
Ito buhay pa.
Hugasin natin mga idol.
Ito buhay pa mga idol na. Na.
Napuno sa bonbon. Ano yun mo
Ah, buhay pa yan.
La.
Mawala yan. Buhay pa yan.
Na, ito mga, mga idol, buhay pa mga idol.
Buhay pa din yung isa.
Lala, dili na madakpan. Ito, nakabuhay la.
Yan mga idol. Yan mga idol. Pagkatapos na pag mga idol, yung isda. Mag, <laughs> yung hugasan. Ay, yung kawil na naman mga idol dahil maglakad papunta na doon mga idol. Yun.
Kayo lang magdala ng ganyan.
Hmm.
Ako na lang magdala nito.
Yun na.
Ibutang, Mark. Ate!
Sige mga ka-idol, hanggang dito lang aming video.
Idol, hanggang dito lang po mga idol.
Salamat po sa inyong po, tiwala at suporta.
God bless po sa inyong lahat mga idol.
Maraming salamat po sa inyo mga ka-idol. Sige mga ka-idol, magbinta pa kami ng isda.